Ayan, nagluluto ako ng uh, ito pork chop. Ito binabad ko siya sa ano ka neto, sa kalamansi na may tuyo, tapos meron siyang sibuyas at saka paminta. Yun lang, binabad ko siya, mamaya iprito natin. Binabaliktad ko para masipsip yung ano ka na to, yung sauce niya, yung toyo at saka kalamansi para masarap yung pork chop niya. Lalagyan ko siya ng isang patatas pero piprituhin ko. Tapos dito magluluto ako ng ano ka na ito, langka. Tapos meron ako dito saging, lalagain ko to para merienda. Ito yung ating niyog para sa langka. Tapos ang ihahalo ko nito yung tambakol na hindi na naman naubos na prito kasi hindi na nila kakainin talaga yon. Kaya kailangan natin gawa ng paraan. Ngayon, hugasan na natin yung ating langka para makagulay na tayo.
Ayan na, lutuin na natin to. Tapos, lulutuin ko rin maya-maya yung ating saging. Ayan, okay na yan. Tingnan natin yung ating niluluto. Ayan, kumulo na siya. Haluin natin. Hayaan lang natin to na lumambot na ating langka. Ganun lang ako kasimple pag nagluto ng langka. Wala nang maraming preparasyon. Pag naluto, basta di mo tipidin sa gata, masarap na rin yan. Ito na yung ating patatas. Bale, inano ko na siya, hiniwa ko na siya ng maninipis. Manipis lang ang pagkahiwa nito. Ayan, lulutuin na natin. Ayan na yung ating kanin. Tapos dito, yung ating, ipiprito natin dito yung ating pork chop. At saka ito na, naglaga na rin ako ng saging para mamayang hapon, para isang lutuan na lang. Tapos, yung ating langka, ayan. Sabay-sabay para hindi masyado sayang sa oras. Itong aming kaldero, panglaga talaga yan ng saging kasi matagal-tagal na yan na aming higit thirty years na yan na aming kaldero. Hanggang ngayon, hindi ko pa matapon-tapon kasi maganda pa. Ayan, ilagay na natin yung ating patatas. Prito muna natin to. Bago natin ilagay yung ating pork chop. Okay.
Prituhin muna natin yan. Yan, luto na yung ating patatas. Ilalagay natin to doon sa pork chop mamaya para masarap. Tanggalin lang natin. Ayan. Tapos, ipiprito na natin yung ating pork chop. Ganun lang kadami yung ating mantika. Okay. Yung ating saging, ayan. Yung ating langka. Uh, at saka yung ating kanin. Ayan yung ating pork chop. Medyo maputi pa yung ating pork chop. Ayan. Yung gitna nito, parang hindi siya luto. Kasi bumabaluktot siya. Kaya kailangan i-gano natin. O kaya minsan alam nyo, hinihiwaan ko gano'n. Ayan, malapit na yan. Ito, tanggalin na natin to. Okay na to. Itong dalawa na lang. Tapos tingnan natin yung ating gulay. Ayan, konti na lang ang ating sabaw. Mamaya-maya na to, lagyan na natin ng kakanggata. Tingnan muna natin yung ating gulay kung marami pang sabaw. Ayan, may sabaw pa siya. Gusto ko lagyan siya ng gata pag ano na talaga siya. Wala nang sabaw. Ayan, hinango ko na yung pork chop. Tapos, uh, ilalagay ko na yung, tinanggal ko muna yung, tatanggalin ko muna tong mantika para ilagay ko yung pinagbabada natin sa, ano ka na to, pork chop. Yun ang magiging sabaw ng ating pork chop. At saka itong ating langka, ayan, patuyo na siya. Kailangan na natin kunin yung ating kakanggata. Nilagyan ko na to siya ng Bawang. Ayan. Ayan. Ayun o, kung nakita nyo, nandyan na yung bawang. Hayaan lang natin siya kumulo. Ayan, mamaya ko na yan haluin pag kumulo na. Tapos ito yung ating saging, tingnan natin. Ayan, malapit na rin yan maluto na ating saging. Tinanggal ko na yung ating mantika, ilagay ko na yung pinagbabadan, pakuluin lang natin yan. Ayan. Tapos ayan siya. Tingnan din natin yung ating langka. Luto na to. Kumulo na siya. Oh. Kung nakita niyo siya, gatang-gata siya. Ito talaga yung masarap sa langka. Ay! Ano yun? Ang pangit naman itong, ito pre, ito ng Magic Sarap oh, kung nakikita niyo. Kaso ang lambot niya, ang pangit, ang pangit haluan, haluin oh. Kasi ang lambot niya, oh, oh. Bumabaluktot siya. Ayan, luto na ito. Tama lang yung timpla nito. Natimplahan ko na siya. Luto na. Ito naman, pakukuluin natin. Tapos yung ating saging. Titikman ko yung saging natin. Ayan, kulo na. Ilagay na natin yung ating pork chop. Ay. Tapos ilagay na natin yung ating patatas para maglasa siya. Ayan lang. Ganunin natin para malasa yung ating pork chop. Ayan na, luto na siya. Kainan na, kakain na kami.